Guys, ay pa go okay, kayo kay Bache. Ay, lalo. Sa kasas ni Pasada Minyan. Ibawi ko At ina akong kamandong motor. Ang bike ko lang. So guys, natin rin na Pasada Tamo. Dahil pa kang kaya kayo. Ito e man akong takalang nito. Ibawi ko ba gyan nito? E Ito din pangay kong kamandong motor. For the first time, guys. For the first time. Viva Vigo. Ano? langgay kay? kalsada kay. red. ka natatakot. No? Papang Elmer, Jangan lapor, kalau udah mati kawang kunci, ini ya. Sambil aku paringin patinya guys. Yang paringin ini, ya? One, two, three, four, five, six, seven, seven twenty. nih. ya? 20 na yun Alam 10 <laughs> 20 30 40 50 60 70 80 90 100 720